Inaalala ngayon sa kasaysayan ang malagim na trahedyang naganap sa Amerika na kumitil sa halos tatlong libong buhay, ang binansagang nine eleven attacks. September eleven, two thousand one, nagimbal ang buong mundo nang i-hijack ng labing siyam na individual na iniugnay sa Islamic extremist group na Al-Qaeda ang apat na magkakaibang domestic aircraft mula sa magkakahiwalay na paliparan. Ito ang naging mitya ng serye ng mga pag-atake sa Amerika. Naganap ang unang suicide attack pagpatak ng eight forty-six ng umaga nang mag-crash ang American Airlines Flight eleven na patungo sana sa Boston sa North Tower ng pamosong World Trade Center sa New York City. Sa sandaling ito ay inakala ng mga residente at nagtatrabaho sa syudad na isa lamang aksidente na kinasangkutan ng maliit na commuter plane ang nangyari. Hanggang sa labing pitong minuto lang ang nakalipas, ang South Tower naman ng gusali ang sinalpok ng pangalawang eroplano na patungo rin sana sa Boston. Dito na nagkaroon ng ideya na inaatake na ang Amerika. Lubos na napinsala ang Twin Tower dahil sa impact ng plane crash. Nilamon ng apoy ang mga gusali hanggang sa magkasunod itong gumuho dahilan para mabalot sa makapal na usok ang syudad. Hindi rito natatapos ang mga pag-atake. Bandang nine thirty-seven A M naman nang pabagsakin ang ikatlong eroplano upang atakihin ang Pentagon na headquarters ng Department of Defense ng Amerika. Nasunog ang ilang bahagi ng gusali dahil sa impact ng plane crash. Dahil dito ay ipinag-utos na ang nationwide ground stop. Kasunod ng naunang tatlong plane crash, nalihis naman ang huli at ang pang-apat na pag-atake. Hindi kasi natuloy ang plano ng mga terorista na pabagsakin ng United Airlines Flight ninety-three mula sa New Jersey sa target nitong Federal Government Building sa Washington D C. Yan ay matapos pagtulungan ng mga pasahero at crew ng eroplano ang mga attacker nang malaman nila ang sinapit ng dalawang naunang flights na hinijack sa tulong ng kanilang cellphones. Kaya naman sa isang open field sa Pennsylvania ito nag-crash. Napigilan man ng mga posibleng pinsala na maaaring naidulot ng pang-apat na pag-atake, kapalit naman ito ang lahat ng buhay ng sakay ng eroplano. Sa kabuuan, nasa two thousand seven hundred fifty ang nasawi sa New York City, one hundred eighty-four naman sa Pentagon at forty sa Pennsylvania. Bukod pa rito ay apat na daang buhay rin ang nawala sa hanay ng mga pulis at bumbero na rumisponde sa mga pag-atake sa New York City. Sa pag-alala sa ikadalawamput tatlong anibersaryo ng nine eleven attacks, kaliwat kanang seremonya ang idinaos upang alalahanin ang mga nasawi at naapektuhan ng malagim na trahedya. Para sa iba pang content tulad nito, mag-subscribe at i-follow ang social media pages ng News five.